Sa pag-abot ng ating mga pangarap, tiyak may mga balakid na nakaabang sa hinaharap. Kailangan tibayan mo ang loob upang malampasan ang mga ito kung nais mong makamit ang pangarap mo. Karamihan sa materyales na makikita dito sa backyard poultry namin ay mga repurposed lang. Bukod sa wala kaming budget, nanghihinayang din kami kung di namin pakikinabangan ng sagad. Nangitlog na yung isa pa naming inahin. Nakakatuwang isipin na nag-umpisa lang kami sa tatlong manok, dalawang inahin at isang tandang. Namatay pa bigla yung tandang sa di matukoy na dahilan. Wala pa kasing bakod noon kaya malaya pa silang gumagala. Tapos nakita na lang ng asawa ko, patay na, malapit dun sa fish pond. Kaya kahit alanganin ang materyales, sinikap naming mabuo ang bakod sa aming backyard poultry. Marami kasi ang threat sa labas at mahirap manisi. Nauna nang namatay ang dalawa naming inahin na bibe. Malakas ang pakiramdam ko noon kung ano ang ikinamatay nila. May mali sa sistema. Kaya kailangang maisaayos ito at baka maubos ang aming mga alaga. Madami ang threat kaya kailangan protektahan sila.
Hey, Ming Ming.
Si Sylvester, parang may gustong ipagtapat.
Ming Ming.
Mukhang alam niya ang punot dulo ng lahat.
Meow.
May nakikita yata siyang di nakikita ng tao.
Ming Ming.
Kinabahan tuloy ako.
<laughs>
Maraming kalat pero lahat yan meron pang silbi. Ito ang suspetsa ko. Nalason sila dito sa common drainage na ito. Kapag may naglason sa labas, siguradong dadaloy dito. Lumakas lalo ang suspetsa ko dahil sa future, hinarangan namin ng yero ang drainage na ito. Simula noon, wala nang inahing bibe na basta-basta na lang namamatay. Sabotahe. Salitang naging number one noon sa aking vocabulary. Mahirap magbintang nang wala kang ebidensya, pero ramdam kong may naiinggit. O galit di kaya. Imbis na makakausad ka na sa plano, nag-aatras abante pa. Tinatanggap ko na lang at itinuturing na pagsubok lang ang mga ito. Charge to experience na lang at matuto mula rito. Tutal, kutob lang naman ang meron ako. At naiisip ko rin na baka kumukuha lang ng alay ang mga di nakikita ng mata ko. Tabi-tabi po. Kung pagsubok ang pag-uusapan, di yan nauubos. Nakakapagod pero kailangan natin yan para tumibay tayo. Ganyan talaga ang mabuhay sa mundong ito. At sa bawat pagsubok na nalalampasan natin, may natututunan tayo, tumitibay din ang ating puso na magagamit natin sa mas malaki at mas malupit pang pagsubok papuntang dulo. By supporting our channel, you support our dream. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.